Guys, hindi na makalis ang jeep ni Kulanyon, baon na.
Guys, punong-puno yung jeep ni Ka Junjun, oh. Panoorin natin, tatawid.
Eh, na, na.
Ayan guys, kung nakikita nyo, binababa na nila yung mga kargada. Gawa nga ng ililipat na. Sinundo na nga pala dun guys yung isang jeep ni Kuya Junjun. Ayan o. Mga tangke, gasolina, jug. Tignan nyo naman guys yung isang pasahero sa bubong oh. Si Just Kika. Pretty pretty dun sa bubong kahit na ulan. Yummy. Marami-raming laman yan guys, hanggang loob yan, hanggang bubong. Sa kabilaang gilid may mga nakasabit pa. Ang hirap pa naman guys ng ano ngayon, gawa ng naulan-ulan tapos nasa ilog pa siya. Bigla pa naman nalaki yung tubig dito sa amin. At yun nga guys, at tumulong na yung kapatid kong si Mark. Ayun. So ayan na nga guys, at pinipilit ni Ka Junjun na ano, makaalis, baka kayanin pa. Eh kaso guys, kapipilit ng kapipilit, bumabaon lang yung puwit. Ayun, no, kita nyo naman. Masyado kasing banlik. May mga pasahero guys, basang-basa na. Ayun pa sa kubo.
Guys, ayan ang motor.
Aray ko.
Kawawa na guys ang pasahero, ngani.
May isang biyahe pa pala dyan guys sa likod, kaso wala pa eh. Baka mamaya pa yung pagdilim. Last trip guys. Ito yung first trip ng Santa Ines. At ayan na nga guys, kung nakikita nyo, nag-aayos sila ng tsimbla kasi susubukan nilang gamitan ng tsimbla kung kakayanin ba. Pamano-manong hila guys, kakayanin mo ba yan? Eh, napakabigat ng jeep tapos pamano-mano mong hihilahin. Aray ko.
So, ayan na nga guys, parang konti-konti yatang umangat yung jeep kung nakikita nyo. Kasi ganun parang nakikita ko, parang umaangat siya eh. So ayan guys, nagpalit na naman ng bumabatak kasi nga napakatigas kasi hilahin niyan guys, lalo't nakabaon pa yung sasakyan. So ayan nga guys, kinakikita nyo naman, oh, batak na batak na si Poging Lamig. So maya maya nga guys ay dumating na yung isang jeep dyan ni Kajunjun na babatak sa kanya. So tara, panoorin natin kung kakayanin ba or makakaalis na yung jeep ni Kajunjun na punong-puno ng kargada. Talagang napakaganit hilahin na ba. Dala-dalawa na yung bumabatak, isang chimblock tapos isang jeep, hindi man lang mapagalaw. Eh, aray ko, kawawa na. Yung jeep na yan guys, halos parang 2 oras na yatang nakabaon. Kitang kita nyo naman yung mga bumabatak ko, tapos mayroon pang jeep. So yan guys, nangaripas na ng takbo yung dalawa gawa ng kailangan kalsuhan yung jeep na humihila gawa ng tumatakbo. Commercial muna tayo. Ito ang dalawang ulugok ay nagsalubong dito sa ibabaw ng bridge. Paano nga makakadaan niya siya? Siyempre, aatras ka, poging bagsik. At parang hindi naman nga kasi nakakaalis tong jeep na nakaupo dito sa pagkakabaon. Dala-dalawa na yung humila at maya-maya nga itatanggalin na nila yung chimblock dyan para jeep na lang yung hila. Hindi rin naman kasi kayang hilahin ng pamano-mano at nawawalan din ng pwersa yung jeep. Kaya ayan, pa jeep na lang, jeep to jeep na lang ang hihila, wala nang pamano-mano. Siyempre, isama natin sa camera yung mga marites dito. At maya-maya nga ay bumagsak na tong kubo na pinagsasabiran ng kable. Agoy, tusok. Buti na lang talaga at walang taong nasa loob na sumisilong. At maya-maya nga ayan na, sumasayaw na yung jeep. Parang gusto na talagang umuwi. At ayun na nga ay tuluyan na siyang makakaalis. Ayan at nagchat-chat-chat na, konting piga na lang ng silinyador, makakaahon ka na papunta sa Kati at makakauwi ka na iga ng mga pasahero nyo basang-basa na. Agay, tusok. Patay.
Baliw.
Success.
Success.
Bakit pa yan dyan? Malambot pa yan dyan eh.
Sira naman yung kubo. <laughs> Diyos ko, Lord. Okay, natapos na ang ahunay ng sasakyan.
Kubo.
Kubo naman ang ipatayo.
Ano masabi mo, Deg? <laughs> Deg? Yak, dyan nilagay una.
Diyan kamo sila nagkakabli.
Yak, dito.
Yan eh.
Diyan sinangat.
Yung umangat na yung isa.